Hi guys! This is Irene Cerillo Channel na nagsasabing, kung wala kayo, wala ako sa YouTube. Ayan. So, guys, ang makikita nyo sa video is na-prank ako ng isang vlogger dito sa Hong Kong. So, gusto ko lang ikwento sa inyo na ganun pala ang feelings ng napaprank ka ng bonggang-bongga. Kaya, dun sa nag-prank sa akin, si Abaw HKTV, galing mo bro! Pak na pak! Basta, pasok na pasok sa banga yung ginawa mo talaga. Wala akong idea na yun na pala, prank na pala yun, nakaset up na yung camera mo. Pero may nahalata na ako kasi ayaw niyang tanggalin yung mask niya. So, tapos may nakaset up na siyang ano, dun sa backpack niya, may nakita akong may nakausli na, yun pala yung gimbal niya. So, yun guys. So, ang matutunghayan niyo po is yung na video is yung pag-prank sa akin ni Abaw HKTV. So, ang buong video po, part 1, part 2, part 3, nasa kanya po. Puntahan niyo na lang po ang channel niya. Ayan. Abaw HKTV. So, mapapanood niyo po ang buong pangyayari. Yung itsura ko, yung reaction ko. Nung nalaman ko na prank lang pala yon. Kaya, yun po. Tapos, dahil po dun sa nangyari, so, magiging ano na po ako, kumbaga, aware na ako sa mga nagtatanong, ganun, ganyan, di mo pala alam, pinaprank ka na, nakaset up na yung ganun, ganun, ganito. So, kaya guys, aware tayo. So, nagkaroon ako ng konting phobia dahil dun sa nangyari. Abaw HKTV. So, grabe yung ginawa mo, grabe yung impact sa akin. But, may nasharon din ako yung tinapay, yung French bread na mahaba. So, ayun po. <laughs> Kaya ayun po, guys. Panoorin po natin yung video ko sa kanya nung na-prank niya ako. So, let's go, guys!
Total, dito ka lang, ang panahon yung sanlangay ka pala namin. Halika, upo ka dito.
Ayan guys. Kanina pa ako dito, prinank ako ni Lolo Abaw. Sabi ko, bakit ka nakamas? Di mo tanggalin, maluwag na dito. Maaano ko talaga siya eh.
Kaya upo ka dito. Kala ko konti
Upo ka sa amin, dali. Huwag ka na maiya.
Para ma-vlog kayong dalawa.
Bahala ka dyan, ayun si Lolo Abaw, oh. Guys, pasensya na kayo pag lumabas sa YouTube channel niya yung kami, ha.
Isahan.
Naparang kami na isang kami doon.
Oo. Oo.
Talaga, promise.
Nakalaisa ko si Irene.
Di ibig sabihin mag-isa ka lang.
Oo. Pauwi na ako. Bumili nga ako tinapay ko.
Oo, ang boses niya.
5 days pala siya, nakatuo.
<laughs> Boss.
So, prinank ako ni Lolo Abaw. Ayan, oh.
Ay, may inaantay ka talaga.
Kaya pala ayaw niyang tanggalin.
May inaantay ka talaga.
Wala, wala.
Ay, sila. Ano ba yan? Naprank tayo.
Uy, ma! Daya!
Pinaprank
Musit ka, Abaw! Uy, nasig!
Oy, recorded yan ha, kanina pa.
Ah, talaga?
Ay, pulimas ka! Uy, ako rin! Para makita nila! Nang kako, oh. Ayaw tanggalin ang mas, madaya.
Naisa.
Ha?
Naisahan ko si Irene. So, subscribe ko raw siya, guys. So, subscribe ko raw siya.
Oh, yung pala, nung pinakita sa akin yung ano, ay, <laughs> si Lolo. Oy, si Lolo. <laughs> Oy, oh! Oy, in fairness ha, oy, gwapo.
Sabi ko,
Uy, uy, makadikit man lang sa isang Lolo Abaw.
5 days, 5 days ang bakasyon ko.
Diyos ko, may magagalit sa akin. Diyos ko. Ay, iniwan ko na yung naka-live talaga dahil kay Lolo Abaw. Uy, uy, ang gulo.
Asawa niya daw ngayon.
Oo. Oh, di ba? Naisahan ko si Irene. Oo. Kaso ayaw mamigay ng ginataan.
Ayaw kong tanggalin ang mask, daya.
Oo.
Uy, ayaw.
Oo.
Uy, tingnan mo naman ang ubang ko, oh.
Nakita ko sa personal. Ngayon ko lang din nakita.
Oo, ngayon lang kami nagkita niyo.
Di yakapin
Hindi.
<laughs>
Diyos ko, ganun ako sa... Maligalig ako talaga, pero Diyos ko, hindi naman ako ganun.
Naisahan ko siya, naisahan.
Ay, si Lolo Abaw, ayaw tanggalin ang mask.
Pagpicturan tayo.
Guys, dito kami sa bus 13. Kasama ko si Abaw.
HKTV.
HKTV. Ayan guys.
Oo.
Wait lang ha, wait lang. So ayun si Bitski sa likod namin. So guys, na-prank ako ni Lolo Abaw. Kanina habang nag-LS ako mukhang ang galing, ang galing niya.
Galing din ang entertain ko ah.
So guys, ito tanungin ko ha. Total nakita ako ng personal ni Lolo Abaw. So ano makikita mo sa personal? Cute ba o mas maganda sa monitor?
Oo, si Irene maganda sa personal. Kung nakikita niyo sa ano sa Sa video. Mukhang di gaano. Pero
So, ayan guys. Ayan o, ito yung binigay ni Lolo Abaw or Abaw HKTV. Ayan guys, oh. Ah, ayan. Ang haba guys. Ah, diba? Yung tinapay siya. Ayan ang laman. Tingnan natin. Ayan oh. Oh. <laughs> Ayan guys, binawasan na namin, tinikman na namin, masarap siya. Yung galing kay Lolo Abaw, na prank ako guys dito. Oh. Dito yan sa may bus 13 sa Central. So ayan guys, oh, dito kami nakapwesto.
Back, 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 back.
Dito sa bus 13. Dito ako na prank ni Etski Abaw. Si Abaw Etski, ayan. Ayan guys, this is Irene Cerillo Channel. So ayan, Lolo Abaw, thank you sa pasalubong mong ang haba at ang lambot. So ayan guys. Ayan, ito po ang ano niya. Habang pinaprank kami, ito dala-dala niya kanina. So ito. Ayan ang laman. Oh, nabawasan na namin. Tinikman na namin kung masarap. Ang galing kay Lolo Abaw, kay Abaw HK. So ayan po, masarap siya. So ayan guys, thank you.